Downtown City, Sharjah. Shipwreck. Mas magandang view dun. Buildings. Tara.
Lakad tayo dun.
Lakad. Punta tayo dun sa ano na yun, oh, yung kita nyo ba yun? Ang tawag doon. Tulay. Lalakad tayo dyan. Lipat, punta tayo dito.
Ala, bumalik na yung dalawang kulangot.
Ayan, oh. Punta tayo dyan. Titignan natin kung ano meron dyan. Sa kabilang ano lang yan, oh. Kabilang side. On the other side of the road. In the other side. In the other side. To the other side.
On the other side.
On the other side. In the other side.
Ayun o, tignan mo siya. Ayun o, ayun o. Mismo, ayun o, pula o.
Uder, uder.
Ayun o.
Uder, uder.
Sila ron.
Di, may, may ano talaga dyan, hagdanan.
Ah.
May hagdan dyan, pangat. Ay, namimingwit yung mga yun, oh. Namimingwit yung mga yun. Ayun, oh. Kita nyo ba yung mga, yung mga tao ron, eh. Mga maliliit. Punta natin sila. Mimingwit din tayo.
On the other side. In the other side. To the other side.
Lo. Lo.
Side and side.
Tayo doon, oh.
Inside.
Sunset.
Inside
Dito naman, sa kabila, yan yung, yung ano, mga kalsada.
buildings.
Main road.
Cities.
Dito, park. Tapos, may tubig, may lake.
Oo, oh, mga
Ayan, dito tayo sa ibabaw. Natin yung isda. Ayun oh, may isda na ron oh. Tarating. Doon tayo galing kanina. Pababa. Explore lang natin tong lugar na to. Tayo sa ibabaw ng tulay. Ah, may nanguhuli ng isda oh. Umuuga yung tulay oh, nagbabibrate.
Umuuga yung tulay, ah. Nakakatakot ah.
Other side. Ay, sa kabila. Lakad-lakad lang.
Ayan, dyan na nga. Dyan na nga sila humahango ng mga ano.
Opya. Baba tayo dyan. Subukan natin bumaba. Pakita ko sa inyo. Makababa tayo. Tayo dadaan. Papunta dyan. Papunta dun. Baba tayo. Kung walang sisita sa atin. Tara. Let's go! Oh, pandito na tayo sa baba. Andito tayo sa kanina sa taas eh. Bumaba tayo. Wala naman tao eh. Habang maliwanag pa. Pag madilim, bawal na yan. Tamang ano lang tayo ngayon eh. Curious. Kaya puntahan natin yung mga lugar na hindi napupuntahan lagi. Ilalim ng tulay.
Kaya te, bisa mo. Pagalitan tayo diyan. Ito. Ito, yung daan oh. Ayan oh. Hmm. Ito lang tayo dadaan oh. May puno dyan. Ayan yung taas kanina, yun. Hmm. Ayan siya. Ito na.
Mataas.
Ay, pwede bumaba dyan. Ayan oh. Wala isda.
Tara, huwag na lang bumaba.
Parang pag after dun, lalim agad eh.
Kaya nga.
Hmm, ayan oh. Ayun taas kanina oh. Bumaba lang tayo. Tayo sa kabilang side kanina. So,
Tara rito.
pag may pamingwit na tayo, mamimingwit na rin tayo. Ay, bawal na dyan, B. Liblib na dyan. End na yan. Dito na tayo.
Tignan natin yung kabilang dulo. Ano doon?
Eh, putol na yan eh.
Di putol!
Hmm, tara. So, dito tayo sa ilalim ng tulay.
Johan.
Ba! Ganda to ah. Gagi ka, malaglag ka dyan. Pasigaw-sigaw ka pa dyan ah. Private property. Ayun, pwede umakyat oh. May punta ron no private.
Mm.
Tara na. At liblib dito.
Ng ano? Yan yung pinaka, ano, pangpang.
Pangpangin kita eh. Meron doon kapirasong buhangin ah.
Ayan o, pangpang. Pangpang yan.
Ayun, ano yun eh, fish port. Fish market.
Tara.
Tayo babalik?
Saan? Dito ba tayo? Pwede dyan?
O dito, pag ano.
Hindi tayo makakatawid.
Tara, tayo lang. Tara.
Dito tayo sa kabilang side eh. Ayan, oh, may mga isda na ho. Lumabas na sila. Dito lang yan eh. Kita ba?
Ala, ano, makarel na naman.
Makarel na naman daw.
Ayun na yung medyo malaki, makarel. O mga naser, naser, ganun, naser.
Ah, sir.
Naser nga! Ganyan yung kulay ng naser eh. May parang ano, tigyawat sa ano.
May isda oh.
Hindi.
Yung mga maliliit. Meron na rin medyo malaki. Ayun oh. Malaki. Yung malabo yung tubig eh.
Kasi dito may mga ano sila pagkain eh.
Kita kaya.
Ayun oh, malaki yun oh. Ayun, malaki.
Yung malaki.
Ayun, marami rin mga malalaki.
Malinaw-linaw na rin yan. Kita rin kahit medyo pagabi na.
Dapat dito namingwit yung si Bokbo eh.
Ayun, ang laki oh.
Ayun, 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 ayun ang malaki. Ayun.
Good, ano na yun, good size na yun.
Pwede ng ulam.
<laughs> Good size na rin. Yun lang, tinignan lang natin. Balik na tayo. At hindi dun safe eh. Pangit dun. Walang tao.
Pag na corner ka ron.
Pag gabi na, madilim. Uh, Tsaka maraming mga vandalism dun, tinatambayan. May yosi dun, mga sariwa pa eh. Sa likod, ayun na yun, oh, yung malaking ano. Yung harap doon tayo sa kabilang side. Kabilang side nung tingnan natin yan. Ngayon, nandito na tayo. Water park pala to. Pero sosurveyin lang natin ang kalakaran dito. Kung ito ba'y nag... Parang hindi siya nag-ooperate ngayon or dahil sa Ramadan lang.
May mga nagpupunta ba rito?
Dami parking.
Maganda ba rito? Mura? At uh, pupunta rin tayo rito pag nakaluwag-luwag. Pag nakaluwag-luwag. Dito naman tayo sa Sharjah Water Park kasi Dubai, papunta na tayo ron sa Dubai Water Park na isang klase doon na Wild Wadi.
Hard.
Saka sa isang Umm Al Quwain sa Dreamland, pero way way back, way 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 back pa yun, matagal na yun.
twenty, twenty eighteen ata tayo nagpunta ron eh.
Ang tagal na.
twenty twenty seventeen.
Meron din palang water park sa Sharjah. Almondaza.
The water park will reopen on the first day of Eid al-Fitr. Island of Legend Amusement Park was open during Ramadan.